Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng M B C D Z R H. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, naririnig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay katulad ng Senior Citizens Discount dito sa Hukumang Pantahanan!
Next po.
Oh, hmm. Miss Beautiful, eto lahat ang pinamili ko.
May senior citizen card po kayo?
Oo naman, eto.
Okay.
Ay, Lolo Lando?
Apo, Anita!
Ay,
<laughs> Nandito ka rin pala. Halika, halika.
ay.
Isabay mo na yung mga pinamili mo rito.
Ah, okay. Ah, ah, so, kumusta naman kayo, Lolo?
Oh, eto ayos naman. Lalong lumalakas. Kasi alam mo na, maraming inspirasyon.
Oh, talaga?
<laughs>
Sino naman ang inspirasyon niyo?
Hmm, maganda siya. Sexy. Batang-bata.
Batang-bata?
<laughs>
Oh, ay, ayan na naman kayo, Lolo eh. Baka menor de edad na naman yan. Malagay na naman kayo niya sa gulo.
Oh, huwag kang mag-alala, Apo. Hindi ako malalagay sa gulo. Nag-iingat ako.
Ah, sir, seven hundred fifty pesos po lahat.
May senior citizen discount na ba yan?
Yes, sir.
Hmm. Oh, eto. Eto ang isang libo.
Alo,
Okay, I got
Hmm.
pagkatapos niyo dyan, sabay na tayo umuwi.
one thousand.
No, sige. Sige, Apo.
Bossing, bayad ko, dalawa. Isang senior, makikisuyo na lang.
O, kumusta naman po yung buhay single niyo, Lolo? Hindi niyo ba namimiss si Lola?
Oh, eh, siyempre naman, namimiss ko rin ang Lola Celia mo. Pero wala na akong magagawa eh. Nakipaghiwalay na siya sa akin.
Alam niyo, sobra kaming nalungkot nung maghiwalay kayo ni Lola eh. Pero niyo, more than forty years din kayo mag-asawa tapos nauwi lang sa wala.
Oo, wag ka nang magtampo roon, apo. Panigurado, masaya na rin naman ang lola mo na wala ako sa buhay niya.
Ay, naku, nagkakamali kayo, Lo. Mahal pa rin kayo ni Lola Celia. Palagi nga niyang kinukwento sa amin na na-miss niya kayo eh. Eh kasi naman, napakababaero niyo. Ayan tuloy.
<laughs> Ay, naku, apo.
Ay, Lo, yung sukli niyo po, ayan.
Okay, salamat, salamat. <laughs> mm, Bossing, eh, kulang itong sukli mo sa akin ah. Dalawa kami. Isang senior.
Ganun po ba? Eh naku, pasensya na po, Lolo. Eh, sandali ah. Oh, eto na po yung dagdag na sukli ninyo.
Eh, salamat, salamat, Bossing.
Oh, so ano, Lo, hindi niyo ba dadalawin si Lola sa bahay?
Eh, gusto ko rin naman siyang dalawin, pero papayag ba naman kaya ang lola mo? Hindi ba niya ako ipagtatabuyan palabas?
Siyempre hindi. Gusto niyo sumama na kayo sa akin. Dalawin niyo na si Lola.
Ah, sige, dadalawin ko na ang dati kong asawa.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Saan ka na ngayon nakikitira, Lando?
Eh, sa pamangkin ko, si Dolfo.
Oh.
Ayos naman tumira doon. Tinutulungan naman nila ako kung sakaling hindi magkasya yung buwan ng pensyon na natatanggap ko.
Eh, paanong hindi sasapat ang pensyon mo? Eh, palagi kang nasa beer house at tumitable ng babae.
Naku, matagal din akong naghirap at nagsakripisyo, Celia. Kaya dapat lamang na ma-enjoy ko ang aking buhay.
Ano sabi mo? Ikaw naghirap? Nagsakripisyo? Kailan?
Nung mag-asawa pa tayo, sinuportahan ko naman ang pamilya ko. Pinag-aral at pinagtapos ko naman ang mga anak natin.
Pero maraming luha ang nawala sa akin ang dahil sa'yo.
Maaaring naging mabuti kang ama sa mga anak natin. Pero hindi ka naging mabuting asawa sa akin. Halos apat na pung taon mong pinasama ang loob ko.
Kaya nga pinalaya na kita.
Pero alam mo, Lando, kahit na ganyan ka, hindi pa rin kita matanggal sa puso ko.
Hmm.
Mahal pa rin kita.
Oh, ganun pa.
Kaya kung gusto mong bumalik sa akin, handa naman kitang tanggapin ulit.
Huwag na, huwag na, Celia. Dahil ayokong pasakitin lalo ang kalooban mo. Matatanda na tayo. At alam nating pareho na hindi na talaga magwo-work ang pagsasama natin.
Ah, ganun ba?
Kaunting panahon na lang ang ilalagi natin dito sa mundo. Gusto ko na sa nalalabing mga araw natin, maging masaya tayo sa buhay. Lalo ka na. Ayoko nang bigyan ka pa ng sama ng loob.
Eh, kung, kung yan ang desisyon mo, bahala ka.
Hi!
Hmm.
Ako si Rihanna. Ako ang naka-assign na mag-entertain sa'yo.
<laughs> Ako naman si Lando.
<laughs>
Teka, ilang taon ka na?
Ah, ako? eighteen.
Talaga?
Oo.
Oo, mukhang hindi ka labing-walo. Umamin ka sa akin. Minor de edad ka pa, ano?
Hmm.
Hmm?
Huwag kang maingay, Lolo, ha? Pero tama ka. quinse anyos lang po ako.
Oh, sabi ko na nga ba, magaling kasi kung kumilatis ng babae.
Well, nauwi ako sa ganitong trabaho kasi, alam mo na, tawag ng pangangailangan. Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan magtrabaho. Eh ikaw, Lolo, ilang taon ka na?
<laughs> Kung makalolo ka naman sa akin, ganun na lang. <laughs> Lando na lang itawag mo sa akin.
<laughs> Um,
Eh, sesenta y singko pa lang naman ako eh, bata pa. <laughs>
wow, in fairness sa'yo ah. Ang hot mo pa rin sa edad mong yan.
Oh, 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 magaling kang mambola. <laughs> Gusto ko yan. <laughs>
Gusto rin kita, Lando.
Ayos! <laughs> Ay, mukhang naka-jackpot ako ngayong gabi. Oh, <laughs> kapag sinuswerte ka nga naman. <laughs> Ay.
Hmm.
Mm.
Anong masasabi mo, Rihanna?
Ang sarap mong magmahal, Lando.
Hmm.
Hindi ko akalain na sa edad mong yan, hot ka pa rin sa pakikipagromansa.
Marami ang nagsasabing eksperto raw talaga ako pagdating sa pagpapaligaya ng mga babae.
<laughs> Ilan bang mga babae ang karelasyon mo?
Hmm, sa ngayon, meron akong apat na karelasyon.
Ay, apat?
Kung gusto mo, pwede kang maging panglima. Huh?
<laughs> Bago ko pumayag maging panglima, may tanong pa ako sa'yo. Nag-aaway ba yung apat dahil sa'yo?
<laughs> Hindi naman. Alam nilang uh, apat na karelasyon ko sila. At okay lang yun sa kanila. Ikaw, pwede ba kitang maging uh, panglima?
Mm.
Hmm?
<laughs> Sure, Lando. Alam mo naman ako, pag gusto ko ang isang lalaki, niya akong mapapayag.
<laughs> Ayos. Meron akong nineteen, eighteen, seventeen, sixteen years old. Tapos ngayon, meron na fifteen anyos. <laughs> Ay, nako.
<laughs> Mahilig ka pala sa mga bata.
Oo, ganun talaga. <laughs>
Anyway, kailangan ko na magbihis at umalis. Alam mo naman, kailangan ko kami ngayon.
mm. Oh, ito yung bayad ko sa gabi natin. Ala bang senior citizen discount yan?
<laughs> Seryoso, Lando?
<laughs> Nagbibiro lang ako. Pero kung gusto mo magbigay ng discount, eh bakit hindi? <laughs>
<laughs> Wala nang discount sa mga ganito. O sige na, Lando. Babangon na ako.
mm, sana uulitin natin to, ha?
Oo naman. Basta binigay ko na sa iyo ang cellphone number ko. Tawag-tawag na lang, okay? O sige na, babe.
<laughs> Sige, babe. Oh, ang sarap mo talaga.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Talaga, Lolo Lando? Lima na silang girlfriend mo?
Ho, ako pa ba? Eh, matinik ako sa mga chicks.
<laughs> Eh, sino naman yung bago niyong karelasyon?
<laughs> Rihanna ang pangalan niya. Nako, sariwang sariwa.
Oh. Sariwa, as in, bata pa?
Oo, alam mo namang hindi ako pumapatol sa mga ukluban.
May picture kayo ng bago niyong girlfriend?
<laughs> Hmm, teka sandali. Hahanapin ko rito sa cellphone ko.
Mm-hmm. Bukas lang ako ng Facebook. Ito lang.
Okay.
Ito, ay, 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 ay.
Al- ito?
Ah, ayan.
Lo, mukhang minor de edad pa ito ah.
Oo, fifteen anyos.
Oh.
Pero magaling sa kama.
Ako, hindi kaya kayo makasuhan yan?
<laughs>
Baka naman magulat na lamang kami isang araw. Nasa kulungan na kayo for child abuse.
Nako, hindi mangyayari yon. Kasi may consent naman si Rihanna. At saka, pinalalabas niya palagi na eighteen anyos na siya.
Ako, Lolo ah, mag-ingat kayo. Baka naman pineperahan lang kayo ng Rihanna na yun.
Mm, standard na yung pineperahan ako ng mga batang yan. Pero ayos lang yun sa akin. Nag-i-enjoy naman ako eh.
Kayo talaga, oo. Wala talaga kayong kupas.
Naman, naman, naman. Kalabaw lang ang tumatanda, apo. Tandaan mo yan. <laughs> Oh, nasasabik na ako sa'yo, Rihanna.
Ako rin naman.
<laughs>
Sabik na sabik na rin ako sa'yo.
Magsi-check-in na lang muna tayo, ha?
Good evening, sir.
Mm-hmm.
Anong room po kukunin ninyo?
Kuha lang kami ng econo room ng kasama ko.
Okay, sir.
Mm-hmm. <laughs>
Ah, seven hundred po, sir.
Aha. Eh, ito yung senior citizen card ko. Magkano kapag senior?
Eh, sir, sorry po pero sa ngayon, hindi na muna kami tumatanggap ng senior citizens discount. Eh, bukod dun eh, mukhang minor de edad pa yung kasama ninyo.
Anong hindi tumatanggap? Lahat ng establishments tumatanggap dapat ng senior citizen discount. At saka ano naman ang kinalaman ng kasama ko para i-reject ninyo ang senior citizen card ko?
Eh, hindi po namin nire-reject, sir. Tatanggap naman po kami pero hindi pa po sa ngayon.
Hindi nire-reject. Eh, anong tawag dyan sa ginagawa mo ngayon?
Eh, sir, pasensya na po kayo.
Ba, hindi pwede yan. Hindi pwede. Pwede kayong maereklamo niyan.
Eh, kung gusto po ninyo, maghanap na lang po kayo ng ibang motel.
Ano ba?
Pasensya na ho.
Eh, tara na, Lando. Maghanap na lang tayo ng iba.
Nako, nako. Hindi ko palalampasin ito, Rihanna. Irereklamo ko ito. Tingnan lang natin kung hindi maipasara itong motel nila.
Mga kaibigan, narito si Attorney Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping Senior Citizens Discount.
Tama po si Lolo Lando na may karapatan siya sa twenty percent senior citizens discount sa kanyang motel bill.
Katunayan, hindi lang po yun ang dapat niyang maging discount dahil entitled din po siya sa twelve percent V A T exemption, kaya't dapat na mas malaki ang mababawas sa kanyang babayaran. Ayon po sa R A ninety-nine ninety-four o Expanded Senior Citizens Act, dapat na mabigyan ng twelve percent discount ang mga senior citizens sa mga sumusunod sa pagbili ng mga gamot, kasama na po ang vaccines at medical supplies, professional fees of attending physicians, professional fees ng mga home health care services, medical at dental services, gayon din sa diagnostic and laboratory fees, pamasahe sa mga sasakyan whether by land or by air, basta't domestic lang po, hotels at mga kaparehong lodging establishments, restaurants, and recreation centers. Gayon din sa mga admission fees sa mga cinema houses and concert halls, circuses, and leisure and amusement. Sa ilalim po ng batas, unang tatanggalin ang twelve percent V A T para sa babayaran ng senior citizen at pagkatapos nito, saka po tatanggalin ang twenty percent senior citizens discount. At take note po na ang discount at V A T exemption na ito ay applicable maging sa online transactions basta't makapagpapakita po ng pruweba na senior citizen na ang nag-a-avail ng discount. May discount din po na five percent on grocery items. Ang sino man po na tao o alinmang establishment na tatangging magbigay ng discount ay maaari pong managot sa ilalim po ng batas. May nakalaan pong multa na mula fifty thousand pesos hanggang one hundred thousand pesos at pagkakulong na mula dalawang taon hanggang anim na taon para sa mga lalabag sa batas na ito. Iba pa pong usapin ang maaring maging cancellation o revocation ng business permit, permit to operate o prangkisa at iba pang pribilehiyo ng business establishment. Kaya naman paalala po sa mga business owners, igalang po natin ang batas na ito at ibigay ang tamang discount. Pakatandaan din po na hindi kailangang seniors I D ang ipakita para maka-avail ng discount. Maari pong gamiting pruweba ang anumang I D na nagpapakita na ang nag-a-avail ay at least sixty years old na. Samantala, dagdag kaalaman, lalo na po sa mga pilyo dyan na mahilig sa bata. May provision po ang R A seventy-six ten o yung Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act tungkol sa pang-aabuso ng mga menor de edad. Sa Article six, Section ten B, may parusa pong eight years and one day hanggang ten years at multang hindi bababa sa fifty thousand pesos ang sinumang adult na magdadala ng isang minor de edad sa isang public o private place, hotel, motel, beer joint, pension house o massage parlor, maliban na lamang kung ang kasama ay kaanak within fourth civil degree of consanguinity or affinity. Ito pa ay para maiwasan ang pang-aabuso sa mga minor de edad. Kaya para po kay Lolo Lando, ang kanya pong kapilyuhan ay pwedeng ireklamo.
At kapag minalas-malas, baka ang ending siya ay maghimas ng malamig na rehas. At yan po ang hukumang pangtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays, and Fridays, six thirty hanggang seven thirty ng gabi, dito lang po sa D Z R H, D Z R H News Television at iba't ibang social media platforms ng D Z R H. Happy Holidays po sa inyong lahat!
Maraming salamat, Attorney Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Maynard Landicho Junior, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz at Jeneline de la Cruz. Naglapat ng tunog, Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal ni Nabong Muyar at Eric Lucero, Creative Consultant Bobby Cruz, isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod, Lionel Benjamin. Hukumang Pantahanan!